Lamig.
Ayun na. Ready, nagre-ready na yan.
Patras mo muna.
Oh.
Si Mario Jose.
Si Mario Joseph. Oh. Oh. Oh.
Oo,
Parang na balat.
So yan mga katropa, andito kami sa ano, kay Konsyal. Pinatawag tayo dito. Konsyal, ba't mo kami pinatawag?
Ha?
Ba't mo kami pinatawag?
Yung walang yung sawa. Inubos yung mga manok ko. Yun, ubos.
Ilan, ilan manok na ubos?
Pati pabo.
Yung twenty-five sisiw, osing pabo.
Ang dami.
Puro sisiw yun.
Ah.
Oh.
Inubos doon sa kulungan na yun.
So saan yung alam mong nanggagaling?
Yun nga, inabakasan minsan na po yung si Ben. Inabakasan siyang kob, ah, ahas. Hindi, hindi ko alam kung ano klaseng ahas.
Hmm. Sawa yun.
Na sabi niya sa akin, kaya,
Malalaki na yung sisiw mo. Ah, sawa yun.
ano, ubos.
Kaya pala wala.
Ah, dito lang yan sa ano, sapa. Dito natin sa sapa. Sama ka?
Ah, inom muna tayo tubig. Bago tayo pumunta sa...
Sige sir. Samahan mo na lang kami doon. Saan nyo nakikita yung ano, nababakas yung sawa.
Ah.
So yan, sawa yung mission natin ngayon. Sana matsyempoan natin dahil nakakaperwisyo na siya. Ang gagawin natin, re-relocate natin, lalayo natin doon sa mas malayo sa mga bahay. Hindi ako pa.
Oo.
Okay, try hintayin natin si ano, Konsya.
Eh, yan.
So ayan mga tropa, ha, papunta na tayo kung saan nakikita ni Konsyal yung sawa. Doon daw sa Masukal. Wala si Rex, may trabaho. Ah, so,
Ito sa diretso to.
diyan mo nakikita lagi.
Diyan, diyan, diyan sa diretso. May mga bakas dyan eh.
Ah, sige, kita. <clears throat> Doon sa dulo doon.
Diyan sa may malapit sa kawayan.
Mm-hmm. So, ayan. Ah, dito mo nang ingat na hotel. Ah, dito lang yan.
Ay, masalilong. Sorry. Pero ano, pangarap ibukbus oh. Filter yun eh.
Oh. Ay.
Ito, may mga butas dito.
Yan, dito ko yung cobra.
Ah, ito balat oh.
Nasaan?
Nasa ba?
Balat ng sawa?
Hmm.
May balat.
Oh. Yan oh.
Ayan mo, siya oh.
Ay, ako, malaki yan.
Ay balat ng ano, sawa.
Napakita mo kay Konsyal.
Oh.
Buntot pa lang yan.
Bakit yung ano, sawa? Ah, ano.
Ayan o, Chad oh.
Saan?
Ayan, ayan oh.
Ito po.
Dami.
Ito yan.
Ay, malaki.
Oh.
Yung balat, oh.
Oh.
Kaya nga sa kalim eh.
Maragol na eh.
Kaya lang, ano to, sawa, uh, bayawak.
Wala. Walang bayawak ng gasgas yan.
Mm-hmm.
Meron pa dito. Pupunta sa dito.
Pag ano yung bayawak, nakita ko ano yung kaliwanag.
Oh, bayawak din to, Ben, oh.
Ay, di, karakal.
Ha?
Karakal balat.
Saan?
No.
Ayan, malaki na, oh.
Oh, maragol pa oh.
Dami, oh, nakakalat yung balat, oh.
Karakal. Oh.
Nagakal no. Nasa, oh, daming balat.
Ay, tapa pa no. Oh, maragol na yung buntot na oh.
Yan, buntot yan. Mm-hmm.
Wala akong bigalo.
Daming balat, oh.
Ma.
Ano banda kain?
Na? Hindi na.
Yung banda?
Ano, balat na sawa.
Na?
Ha?
Diyan, diyan, diyan.
Wakata banda, kita ang kabila ka rin.
Ayun, daming balat.
Andun na si Chad.
Yeah, shortcut ka na lang, Sal.
Dito, nandito yung butas.
Ha?
Aray, aray.
Ayan, oh, butas.
Chad.
Ay, gasgas.
Gas, gas.
Oo.
Ano, linisin natin.
Isin natin.
Kuya, Sal, nandito.
May gasgas.
Wala tayong itak, no?
Meron.
Yung itak mo, kamper. Ito na.
Sila ah.
Kabuyasa ka sa paglilinis. <clears throat>
Hindi si Chad.
Oh. Ganda ng itak mo, ah. Oh, pwede na yan.
Sige. Hmm.
Ito.
Hmm.
Hindi yan, napulo. Natabunan.
Nalusaw na sa loob.
Ano pa nung ginawa, baka matabunan.
Saan na?
Palang ako ang piping, kabudya matalas, ay kabudya matalas.
Ay. Ay, ano to?
Punyang atang kaya.
Parang halaman. Sungkitin ko na.
Chuya? Kota mag-meeting lo, dakal rin. <laughs>
Mahaba yan, mahaba yung boots na yan.
Uh-huh. Uh-huh. Ala, hirap to.
Alas na.
Ayun, paakyat na.
Pero bakit tutungan sa akin? Ang paliga.
Ay, panlalaki. No? Panlalaki. Mga paliga? Panlalaki, pambabae.
Oh.
Awa tayo kaya.
Iyakan to.
Pamala ko yan, di nalik yung kambing ko. Ang bisero.
Tete na.
Kabudya may bating.
Ah, may nawala ka ng ano, kambing.
Isa. Bagong panganak.
Inayos siguro ng ano yun, sawa.
Wala na yata.
Lalam na pala.
Ah, wala na.
Na?
Wala na.
Wala na?
Siya kuman.
May, may didi ka?
Wala na.
Naligaw ka yata. Wala na yung butas.
Wala na.
Ito, butas din to kanina.
Okay, try nyo dyan. Try natin dyan.
Wala na.
Wala na dito.
Wala na kaya?
Ayan mga tropa. Mamaya ulit, i-update namin kayo.
Bigla yung bala-bala ka na.
Naglupi yan.
Hmm.
Naglupi eh.
So ayan, yung tapat pala ng bahay dito. Nakikita rin yung sawa dito. Nasilipin na namin. Si Consial kumuha ng tubig.
Mamalat.
Ito.
Nandiyan na.
Ay, yung tubig. Kaso lang.
Ayan.
Eh, may pangakanyan yan.
Kalkalin na natin. Ha, pakita na lang natin kay Consial. Dito yung butas, no? Ha?
Hmm, yan.
Siya sa kaya.
Sandali. Nagap lang.
Oh.
Kanya pala yun eh. Malalaso na yun.
Dahil ang sungkit mo.
Oo, kaya na rin. Bagyo ko ba yung kaya yung bako.
Oh, butas dito.
Mabitin ka na eh.
Malambot yung kaya.
Kaya naman ka na ako, may kain na ako. Ano to rin man? Bengi.
Malambot yung gumugin.
Pwede na po sirain to.
Hmm.
Ayan. Wala pala siya sa baba kanina. So, nandito sa ilalim ng ano, halaman. Na bulok.
Nakakasag mo kaya yan. Kapag pasukan lang sila.
Ayan o, boss.
Ay,
Ay!
Kaya na, kaya na.
magalaw. Ayun
Ayan, nagagalaw yun.
Kaya gagalaw na, may, may turani ka no?
na, gumagalaw na. Ito, oh.
Hey.
Ay, kadag, ang laki.
Ay! Ay!
Oh, alam mo na.
Ito ko na.
Ay,
Ako na eh.
Eh?
ang laki.
Oh.
Ano na?
Ayun, oh.
Ay.
Eh?
Ay, ang laki.
Yapin yan. Hapit ng
Marimlaki yan eh.
<laughs> nakita natin balat.
Oh.
Oh. Ay, tago na.
Ito ko na.
Ay, mamalat siya.
Mamalat na. Oh,
Mamalat ito.
Papapila na itang higit na ito.
Parte yung tama balat eh.
iba pa yun.
Mabitin ka yan eh. Kaya may kaya na ako pinkian, bengi.
Na.
Ano to rin manok ko?
<laughs> Ah, nakatatlo na pala si kuya. Sawa dito.
Hmm,
Ay, talaga na.
Nakakain yung ano, alaga niya manok.
may kaya na ako makanyan.
Hmm. Ayun yung sawa.
Mamalat siya pa.
Yung kumakain ng mga manok.
Tama na namin ang wala ka na na.
Babalat na siya.
Oh, oh, na yan.
Eh? Ito ba?
Babalat na.
Ay, yung ulo yan.
Ulo yan.
Ulo yan, sasagpang yun.
Ayun, ulo yan. Oo.
Hmm.
Oh, ayan na oh.
<laughs> Ganda ng piyesta dyan. Lamig.
Ayan na. Ready, nagre-ready na yan.
Patrasin mo muna.
Oh.
Ayan na. Sorry ako sir.
Si Maria Joseph.
Ano?
Oh.
Ah?
Yun na.
Oh. Okay.
Kaya tayo nakakala.
Hanap magtayo yan.
Eh, yata may ako.
Nakaipit sa ano, kahoy.
No?
Nakaipit sa kahoy. Kunin ko na dito, no.
Eh, kaya, eh, eh, mumugungan na eh.
May pen, muna may pen.
Ay, oh.
Eh, galwalas na pala.
Ah, kahit tayo ni.
Ang luwag.
Ay,
Ah, ay ni buntok.
Eh!
ano yung buto? Mukon eh.
Siya na.
Yeah.
Haba na.
Ayan.
Ayan.
Eh, kat, kaba
Mukon ako yan.
Babalat pa lang.
na.
Haba, oh. Oh.
Ah. Kaba na.
Ano yun eh, mukon ako yan.
Ito na.
Ano dyan?
Kaya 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 yan.
Test mo sa lese.
Kaya kaya asawa yan.
Ito na yung ulo.
Ewan ko, hawak ko na buntot.
Ha?
Ito naman, ito naman yung buntok. Ay, may ito buntok niyan.
Achad.
Andiyan na yung ulo.
Oo.
Ayan, ay may ito buntok.
Bita mo.
Hawakan mo to.
Sige.
Hawakan mo dito. Ang lakas, oh. Hawakan mo dito, Ben.
Yan, Mario siya.
Hindi na tayo nakatabuntok na kita babo.
Yan. Ay, ah, lakas.
Oh. Ano yun, yan, ay, mas talaga.
Kaya saya ka niyan. Hmm? Mahuli mo na.
Oh.
Hmm.
Oo, bitawan ko.
Hmm.
Ha?
Hindi, ito, ito, kalaki, kalaki, kalaki.
Bitawan ko na.
Ha?
Sige.
Bitawan ko.
Sige.
Wait lang.
Ay, ang lakas. Oo.
Up.
Uy. Bitawan ko na, no? Hindi na.
Ah, laki.
Ay, laki sa'yo.
Ah!
Oh. Oh. Nakangangayan pagka na ano, ka dumikit ka sa ulo niya.
Laki mga tropa.
Oh.
Uh, katsa natin.
Laki.
Nasa bag.
Buwa din sawa.
Seryoso yan.
Ando sa ando sa ando diyan sa gilid sa may inumin.
Nasa bag.
Uh, laki oh. Babalat.
Ayan, sila Manong. Nakailan ka na dito, Nong?
Nakatatlo na ako dyan.
Tatlo.
Ay, laki kuya oh. Tuto mo ah.
Yan.
Oh. Eh, laki sawa.
Sabi ka sawa.
Kasi, kasi nanggagaling yung iba dyan, oh.
Oh. Oo. Oh, Pero saya ka niyan.
Diyan sa may pispan dyan.
Chad, nakabukas yung ano mo, zipper mo, ha?
Hmm, Ben.
Oh, oh, yan.
Hmm.
Yan, yan, yan.
Pero saya yan. Eh, may bibili yan.
Yan. Laki.
Tulok na. Reklamo na ako.
Paho. Oh.
Hindi natin ang datukan yan. <laughs>
Hindi, akin na.
Oh. Yan. Oh, lumalabas. Yan. Sige. Oh. Yan. Ayun.
Yun, kuha din.
Eh.
Oh, ang persa.
Ala pa kaya? Ala pa kaya kaya din?
Yan pa natin. Tumba natin.
Oh, tumba, tumba natin ito.
Pinatangay mo.
Bali.
Hmm, baho.
Hmm.
Ah, mga tropa, nakuha na natin yung ano, yung perwisyo dito sa mga ano, alagang hayop nila.
No? Mga grupo yun.
Oo.
Hmm.
Wala na po namamatay yung ano, alaga.
Na, marami na, marami na nakain dyan. Yung iba kasi, baka nang gagaling dyan sa may pispan dyan, oh. Kasi pispan yan eh.
Hmm.
Kahit ang maro lang yan eh.
Hmm.
Yan eh, kasi, eh magagalo kayo yan eh.
Lupan.
Intardo na.
Diba?
Ang laki!
Ganyan din kalaki yung nahuli mo, kuya. Ah, sir.
Ah, maliit lang, maliit lang dyan.
Baka mga anak mga
Hmm.
Mga konti siguro, maliit lang konti dyan.
ah,
Pare-parehas eh.
yan, oh. Ito. Nagbabalat pa ka. Iba yung ano, nakikita natin balat to.
Oo, diba? Tumba natin.
Sige.
One, two. One, two.
Hindi mo pa na.
One, two.
Alaya kaya, alaya pa kaya kaya ba ganyan?
Wala na, no.
Wala na. Isa lang.
Hmm.
At hulog na natin.
Ganyan na lang siguro yan.
Yan na lang.
Wala nang butas dyan.
Wala na.
Hindi niya masalisi, putat niya pa yan.
So, ayan. Pakita natin kay Consul mamaya.
Oh. Oh, lalo na ita.
Oh, gaya kayo niyan. Yung ay niya, oh, matitibog yung kayo niya.
Ayun. Oh, baka may kasama.
Kaya kaya mo ulit pa.
Oh, ano yun, kung tanaman. Kaya ang kaya yan eh. Ang rola na ra.
Hmm.
Hindi niya akong mga ito yun.
Wala na.
Mana naman.
Yan, mga tropa. Kuha din natin.
Yan, talong oh. Kunin niyo yung talong. Ayan.
Wala na, pwede na.
Yan, nagtatanim pala ng talong dito si Kuya.
Oo, oh, ayun, tinatan tinatanong ko ng talong ito. Ito. Oh.
Hindi niya alam, nandito na sa ilalim ng ano, <laughs> ng bulok na puno.
Hmm. Hindi ko alam, nandiyan pala.
Natin talaga pagdas ng dare.
Uh, pagod ako.
Kaya pota, tin kamulalo mo rin kayo. Bagay alam yabing kamulalo yan, nene.
Ay, oh. Ano ba? Oh.
Ha?
Nabulok na ano, kahoy.
Yeah.
Matagal na nilang problema yan. Sawa na yan dito eh.
Hmm.
Nila na tiyempuhan.
Yung mga nahuli niya, mga anak lang yun ah.
Hmm, baka mga anak lang yun.
Wala na.
Yan.
Eh, bulok na.
Oh, ha? <laughs> Ang baho mga tropa. Tara, okay tayo. Nang tayo kay Consyal. Tara. Okay. Okay na mga tropa. Sa muli.